Welcome to Chin and Chong Adventure. Minsan hindi ko rin talaga lubos maisip kung paano nga kami nagsimula. Maraming pagsubok na ang dumaan pero eto, nananatili pa rin kami sa isa't isa. May mga pagkakataon na muntik na kami sumuko o umayaw. Pero hindi. Simple lang naman pala talaga kasi ang buhay.
It's a vegan restaurant.
Oo.
<laughs> Sa bungad si Kuya eh.
Kailangan mo lang matutunan ng pagtanggap sa mga bagay-bagay.
Lamig. Lamig, lamig, lamig. Baba na kami. Oh, magdamag lang kami natulog. <laughs> Paggising namin, mababa na pala ng Manila. <laughs> Haba ng pila ay. Pila muna. Doon na. Ang Maynila. Naamoy ko na naman ang Maynila. Para kanina lang, kakakyat lang natin. Tapos natulog. Tapos bababa na uli. Dito tayo na stranded nun, Bino. Bye-bye to go. Taxi, taxi. Zay.
Tap, okay lang ba na, ano, may tayo pa tayo ng isa para okay lang.
Ha? Oo naman. Dito na, dito na sa una siya.
O, isa para
Oo. Dito na kami sa likod. May kasabay daw tayong isa. Okay lang, at least. Makakamura-mura. Kasabay na isa eh.
oo nga, kahit isa lang, boss, para hindi sayang yung ano, okay lang po ba, boss?
Oo naman.
Oo. Ano pong, ano niyo, boss?
Chin and Chong.
Ah, Chinijong.
Chin and Chong. Sabay daw kaming isa pa. Ano lakad namin?
Eh, okay lang po ba na ikot tayo kung wala ay.
Ay, ay kayo.
Ito sa ano, sa may Nando.
Ay, sabay na yan. Sabay. <laughs> Halo nga gayon. Sa tagal-tagal, nakauwi din tayo Maynila.
Saan ba galing yan, boss?
Taga-Coron po kami, pero taga Batangas din. Ngayon lang ulit nakauwi. Dito kami sa taxi, waiting. Waiting ang kasabay namin isa pa. Si Kuya napilit. May kasabay daw kaming isa pa eh. Eh, dalawa ang dala.
Okay lang, dalawa sila siya ito.
Ay, dali.
Oh, dito, oh, dito lang sila. At tabi na lang kayo isa, sir.
Oo. Okay, dali. Pwede yan. May kasabay tayo.
Sabi ko, may...
Ayan si Kuya. Ah, dalawa na tayo kasabay. Tapos gugura na. <laughs> Nagtatawag lang sila Kuya pero walang taxi.
Ngayon kanina sabi ko, nasaan taxi mo?
Hmm, totoo yun. Nangungumisyon lang yan, boss.
Kunwari nakakulay pulang damit eh, kunwari driver eh.
Eh, ah, baka nga ito, boss, eh, bibigay ko sa kanila tong taxi na to pag napa-start nila to, eh. Oh. Oo, pag napa-start nila, boss.
<laughs>
Kasi itong taxi na to, boss, may ano to, may switch to dito. Kasi halimbawa, karnapin to sa akin.
Hindi.
Pag pinatay nila to, hindi nila ma-open to.
Ay, wala na.
Totoo. Kahit ikaw, kuya, kahit i-testing mo dito.
Kamusta Manila, baby? <laughs> Mamaya, Batangas na tayo.
Ito po, kung kailangan ko sakta.
Ba't sa Batangas may bahay din kayo doon?
Ayun. Opo, ako taga Batangas, itong misis ko, siyang taga Coron.
Hmm.
Eh, ba, tagal na kami hindi na uwi ng Batangas. Huling uwi namin, pandemic.
Wala bang biyaheng Coron, Batangas?
Wala.
Mindoro meron.
Oo, ano, yung bunso. Yung, ayun, matagal na biyahe yun, lalo kung madami kang dala.
Baka magba...
Pagod yun.
Di pa.
Eh dito, pagkasakay natin kagabi, pagising ko, nandito na tayo eh. Ginawa na namin yun eh. Pagkapagod sa biyahe. Sakay ka ng van, tanga. Doon ka maiinip. Siksikan kayo, ilang oras kayo na doon. <laughs> Tapos sa mga panahon nagbunso kami noon, yung bang bangka pa ng bunso noon, yung gawa pa sa kahoy na maliit. Ang lakas ng alon, lahat ngayon amihan. Kaya nagtugo kami eh. Dapat maglalabandar lang kami para tipid.
Oo.
Hirap sumugal sa alon. Kaya naman, takot lang. Yan, T V ko. Salamat, kuya. Ikaw lang, B? Naalala ko nung kada nasakay kami dati ng bus, pag-uwi kami ng Batangas, lagi kaming bibili ng McDo dito sa tabi para yun ang kainin namin dito sa bus. Ngayon, hindi na kami makapag-McDo. Mais na lang. Mais. Magkano na po ngayon ang pamasahe?
two forty-nine.
Ang terminal? Naalala ko nung panahon na di pa kami sa Coron nakatira. Lagi kami nagbabas ni Chin kasi taga dito siya sa Manila, ako taga Batangas. Pamasahe nun one seventy-five, no? Ngayon two forty-nine pamasahe. Ayun ang mga gamit namin. Mabuti na lang hindi na puno yung bus kaya nailagay namin yung gamit namin doon. Saba at mais. Almusal tayo mga kapatid. Hmm. Tanagal-tagal ngayon lang uli kami nagsakay ng bus. Huling umuwi kami, may dala kaming motor eh, kaya medyo ang laki ng difference na nung pamasahe nung nagbabas kami isa ngayon. Pero nakakamiss. Dito. Ah, malagtas na kami. Saglit lang yung biyahe namin. Siguro kung nagmotor kami, baka gabi pa kami makarating.
Pasalubong na tayo dyan, buko pa yo.
Sa lubong, buko pie.
Mainit ang buko.
Vegan kaya yung buko pie?
Luto lang po,
Baka may milk yun eh. Huwag na lang.
Condense.
Oo, may condense. Siguro kung nagmotor kami, baka gabi pa kami <laughs> darating sa bahay. No? Okay din yung plano na mag-bus na lang. Kasi papahiramin din naman ako ng motor ni Japeth. Thanks, Japeth. Sige po.
British po.
Hindi po, salamat po.
Kupay po dyan, pasalubong.
Di ate matitikman, baka may gatas.
May sumpa.
<laughs> Baka may sumpa.
Kupay, buko pay, pasalubong.
Parang Maynila na din. May Skyway. Ang bilis ng development. Ito yung Grand Terminal, no?
Grand Terminal na kami.
Kasi ano nila?
Ang laking bahagi nitong Grand Terminal sa alaala na pagsasama namin ni Chin eh. Dito kami nagpaplano dati eh. Ito yung panahon na... Sapo.
Tricycle kayo mga two fifty. Mag-jeep muna kayo doon kayo mag-tricycle sa inyong kanto.
Oo nga eh.
Pagdating.
Saan ang Balagtas?
Ayo, ayo, ayo. Mga dilaw na yun.
Ah, dito ang Balagtas na. Tama din naman si Kuya. Oo nga.
<laughs> Ay, kilala ko nga ikaw eh.
Mag-jeep na lang kami.
Sabi ko kaya rin pala kasama.
Kilala niyo ako?
<laughs> Oo, oh, ay sus.
Hindi ko kayo kilala.
Oh, lagi kayo pasakay ko dito ko ng pamabini.
Kamas kayo. Oo nga.
Nasa, nasa metro pa kayo sa dating yung Malago, din po, ano?
Oo nga.
Nasaan na yun?
Ay, hindi ko na nakikita. Kakauwi ko lang ngayon eh. <laughs> Ah, mag-jeep na lang kami. Jeep na lang tayo, Bi, Balagtas. Kuya, thank you ha.
Okay. Kaya.
Apo. Naalala mo to, Bi, itong Grand Terminal. Dito kami dati nagpaplano ng buhay namin eh. Yung plano namin nung bago pa lang kami magkakilala ni Chin. Tapos dito namin binuo yung mga plano namin na magkoron. Di Hoya po, magkano?
Trese lang, boss.
Trese ho. <laughs> Kami sa Batangas natin. Uhaw. Ay, trese lang ho. Dito nag-umpisa lahat eh. Wala pa si Hippie House. Wala ako nakakarating ng Coron.
Mamay ng Lubo, nahingi na. Hi mga kabataan, vloggers, nahingi na suporta.
Opo. Opo.
Follow mo ko sa Facebook ha.
Si
Vlogger, Mamay ng Lubo, Batangas, nahingi na suporta. Ang suporta, hindi pera, kundi follow lang.
Mamay ng Lubo. Follow lang.
Follow nga laang naman, ay di padamay-damay na nung amin.
Welcome home, the Hoya Compound. Yun na, sa akin tricycle. Tayo sa likod. Safe. Labakers.
Bakers.
Ito yung lahi ko nilalakad lang dati, kada uuwi ng lasing. Bili muna tayo dito sa Baby Sari Sari Store. Kumusta, Kenny? Ha, nagbalik na kayo? Si Mama.
Ay, si Esteban namamalingke.
Aya! Sila kami sa aming bahay. Hi, ate. Loko, loko, loko. Ano, kumusta? Kumusta?
Siya si Pipa, ang panganay kong anak.
Ay, kuya, thank you. Halika na.
Pumasok. Pumasok.
Laki ni Pipa, ay.
Pinamamalingke ko pa.
Mga panganay, kala mo'y kapatid ko lang eh. <laughs> Si Mama.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye pala.
Bless ma.
Hi. God bless, anak.
Ma dear.
Mataba ka kumain.
Ma, taba nyo ngayon.
Oo nga. Taba, oo nga. Dami nakakapon mo. <laughs>
Kenny! Sama na namin to si Kenny. Kenny, Kenny. Sama ka na sa amin? Ha? Taba ni Kenny?
Esteban, mataba-taba din.
Miss mo kami? Miss mo kami, Kenny?
Eh.
Kenny, Kenny? Miss mo kami? Mm, miss na miss tayo, Kenny.
Kumaka na? Ha? Sheesh!
Ito bahay namin. Yung bahay ng aking mga magulang. Pasok ko lang magamit. Ano bilhin ninyo?
Ayan, tofu at saka yung mushroom, may mushroom.
Oh, may saging pa.
May talong. Ano, ano eh?
May puloy. <laughs>
Ano?
Merong kalabasa.
Ano gayan?
Merong broccoli.
Broccoli. Cauliflower.
Cauliflower. Kanya kami kamahal ni mama tsaka ni
Man na apat nito.
Mahal nga.
papa. Kaya yung mga magulang, ingatan natin ating mga magulang.
Ano yan? Yung naasukli ko sa <laughs> ano gayan?
Oo. Yung padalawa ang kalabasa.
Saan ang ano kalabasa pa?
Ay, paisa.
Piyaan mo yung dalawa.
Anong balita?
Mabuti, isa ba?
Luto niya no?
Ubani na.
Okay lang yun.
Ano kaya ang binili?
Ano lang kami dito? Siguro hanggang...
Bakit sobrang laki naman?
Okay lang yan.
Diyos ko po.
<laughs> Mili ka pa, init na init doon sa palengke.
<laughs>
Salamat pa. Pinalengke pa kami ni Papa para lang may makain kami dito. Cauliflower ang aming ulam for today.
Sa basurahan.
Pa kami nakakain, ang huling kinain natin ay mais. Ito, kwarta ni siya na may. Bumili ako ng ganito ding ano. Ganyan din. Oo. Oh, mas malaki dyan ang kaunti.
Namiss ko po.
Tangkad ni Pipa. Tangkad ka pa sa akin, kamuga. Ay!
Eh, yung aking tsinelas.
Tumayo ka nga. Oh, tangkad pa sa akin, oh.
Straight ka. Oo nga, dati hanggang dito lang.
Payat na matangkad.
Kain na tayo, kain na.
Ala, kain na kayo.
Kailan ito ginawa?
Nung isang araw, ganun sa kabila.
Ang sarap nga to sa burger.
Buo.
No?
Hmm. Sara, tikman natin ito. At Sara ni Mama.
Luya. Sibuyas. Ano?
Chop.
Sarap.
Hmm.
Gagawa ako bago kayo umalis.
Okay.
Okay.
<laughs> Daling kausap ba? Okay. Cauliflower pa. Tikman nyo. Ito ang ano, gravy. May gravy.
Gutom na gutom pa kanina, nangangaway na.
On this one.
Naaway na ako kumakanina.
Ha?
Pababa pa lang kami ng barko. Nagliligalig. <laughs>
Sign na yun, pagka maligalig ng isang tao, ibig sabihin gutom na.
Ha?
Wow.
Hindi ka kahit naman sa resto, pagka maligalig ng customer natin, ibig sabihin gutom na yung mga yun. Tsaka ano kinain natin kanina umaga? Saging lang, di ka? Saging at mais. Mas, nagawa si mama ng fresh melon. Favorites. Ang favorites! <laughs> English mo.
Ang ilalim ng ngipin, ayos na.
Wala, sira pa rin pa.
Ah, yun, abandon na, no?
Antayin namin si Chris.
Nakarating na si Chris.
Inasikaso niya po yung bahay niya.
Bahay niya, nag-asikaso na ba?
Inuna.
Okay na timpla.
Ay, kailan dadating ni Chris?
April siguro. Ganun.
Pero marami naman ngayong mga foreigner.
Hmm, peak season ma. Kahit nga kami nag-alis, peak season, ewan ko. Dali natin ito po.
Oo, dalhin niyo. Hindi naman siguro madudurog. Ah, paano mo?
Punta kami ngayon kana Ian.
Paluto mo. Ding.
Naghintay sa amin doon si Busi tsaka si Nuno. Nagpe-prep lang kami ng dadalhin namin pagkain. Mushroom, shiitake, at tofu.
Ano na?
Mushroom. Bunso ko oh.
Kasing laki mo na!
Ay, bunso.
At siya naman ang bunso kong si Kana.
Ay, tsura! Mukha ko yan eh. Kamukha ka kita ko mga kanulula.
Wala.
Wala.
Hmm, laki mo na.
Not baby anymore.
Nga, ngano katangkad ikaw? Ay, maliit pa. Si ate mo, hanggang dito na eh. Saan kayo pupunta?
Hindi ko po alam, magka-outing daw po.
Saan?
Hindi ko po alam.
Dito lang sa Batangas?
I don't know.
Gusto mo na? Gusto mo kaya ka? Oh, ano siya? Bahay nila. Katabi lang ng bahay ng kanilang mga lula. Nishi! Bahay nila. Ah, si ate mo!
C R yata.
Ah, si C R. Ganda ng bahay nyo.
Laging malinis.
Laging malinis.
Ate, pupunta dito si Sophie?
Oo, be. Uwi na
Kumusta high school?
Okay lang.
Anong ginawa nyo?
Nag-aral.
Hmm, siyempre. Ano pinag-aralan nyo?
Ah...
Wow! <laughs>
Salamin ni Sophie.
Si ate, naglinis na naglinis ng bahay.
Sipag yun si ate. Pag doon na kayo sa bahay, magsipag din kayo ha?
Hmm.
Ate, baga o absent daw bukas.
Haka na siya?
Picture.
Tumatabi ka sa akin!
Tas all.
Oy, oy, oy. Woo! Ready na kayo mag-aral sa Coron?
Next year. Kasi this, magbabakasyon po kami.
Tapos na dito.
Next year, grade six na siya.
Oo, oh, hmm.
Last year na po niya yun. Tapos grade seven. Pwede na po kami. Then po yung kanyang first year of high school.
Hindi na, doon na kayo mag, doon ka na mag grade six.
Eh, kasi para tapos na nga din yung buong niya.
Sige.
O, elementary.
Elementary.
O, sige.
Hindi na mali isang ano.
Deal na yon.
Yes.
Bahala kayo.
Oh.
Pag-iwanan kayo sa mga trippings. Sarap-sarap sa Coron. Yung sa akin lang naman, para maranasan nyo din. Bakit? Kinatawa?
Nothing.
Ha?
Nothing.
<laughs>
Ilang taon ka na?
I'm ten years old.
ten? eleven?
Ako nga, fifteen.
Hindi po. ten po. eleven na po ako sa June.
Imagine.
Parang kuya lang ako ng mga to eh.
Wow.
Nga? Oo. Parang kuya nyo lang ako, di ka? Oh, ito dyan ba? Di ka? Di, di ka payag ka na siya? Hindi na nagagawa pagka ang kinakain nyo lang gulay. <laughs> Nagbuhat na ng sariling bangko. Nabuhat ko to sopa eh. <laughs> Hindi nyo na-gets?
Nag-iba yung itsura niya da. Nagliit yung mukha.
Sayang, Nisi, hindi mo nakilala si Chico.
Ako ay
Batang bata mo pa ka na siya, ang dami mo ng upan. Pero ang galing mo ha, taas na ng grades mo. Hmm.
Nice, diba? Sipag lang talaga.
twenty twenty-seven.
Sipag lang talaga, taas na ng grades.
eighteen na ako. twenty twenty-seven.
Gago na may dalaga na ako. Dito, doon ka magdidibo. eighteenth birthday mo, doon sa Coron.
Nagsabi ako kay mama po na ano, kapag senior high school na ako, ay gusto ko pong mag-work.
Work?
Yes. Meron daw pong ganun yung working student. Gusto ko ma-experience agad kung paano magtrabaho at paano kumita ng pera.
Talaga?
Curious yan.
Hmm.
Yan.
Wala ka.
Please.
Oh.
Ayaw mo ma-experience business, di ba?
Ate ko, ang laki-laki na.
Ah, <laughs>
<laughs>
Ako
gusto ko
Turuan ko kayo doon.
business.
din po mag-cafe.
Gusto ko mag matuto mag-crochet.
Gusto ko yung, ano po yung nagda-dive tapos ano, inaalagaan yung dagat.
Dati mag magaling ata ako.
Divers? Gusto mo maging ano, professional diver?
Yes.
Oo, doon sa Coron ka mag-aral. Kailangan ma-experience yung tumira sa Coron. Pero okay yan, may pangarap na kayo kung ano gusto nyo gawin ngayon. Mas madami kayong matututunan doon. Magaling to si ate. Tsaka ito si Nasya. Bunso, magaling yan.
Galing nga daw siya magawa ng mga bracelet.
Ay, ano yan eh.
Yan yung business.
Artist yan. Dito ka! Kami, plano namin ni Tachinyo, ano, ah, ah, score kami ng ano, score kami ng maliit na van.
Ah.
Parang, i-customize namin siya na maging camper van.
Ah!
Tapos yan, gusto namin mag-travel. So kung kasi nandoon na kayo para masama namin kayo.
Yes. Yes.
Eh, ang plano namin, una, ikutin muna namin ang kahabaan ng Palawan.
Gusto ko din.
Ah, sama kayo sa amin, syempre. Pero pag na-customize na namin yun, sama namin kayo.
Gusto ko talagang sport ay badminton. Sinabi nila ako, kasali ka sa table tennis.
Okay lang yan. Natural sa taong maramdaman yan. Alam mo kung bakit? Kasi tao ka. At okay lang yon. Kung sabihan ka ng mga ganung bagay, huwag mong bigyan ng malalim na dahilan. Pilitin mo laging intindihin ang lahat ng bagay. Hubugin ka ng hubugin yan para mas maging malakas ka. Mas maging matatag yung loob mo. Diga? Dapat nga itinuloy mo eh. Kasi yung nararamdaman mo ngayon, yung lungkot na yan, pinipili yan. Ikaw ang pumipili ng nararamdaman mo na maging malungkot ka. Makinig ka din ha. Pwede mo naman piliin yung hindi ka maging malungkot kung gano'n ang pinapakita. Ay, okay lang yan. Basta positive pa din ako. Alam mo yun? Kaya ako, naiwas ako manood ng mga drama-drama eh. Kasi <laughs> nagiging, nagiging madrama ka pagka gano'n. Ang pagkontrol ng emosyon ay kapangyarihan na hindi nagagawa ng iba. May mga hindi kayang kontrolin, bumubugso yung damdamin. Pero pag nakontrol mo yung emosyon mo, ibang klase ka. I-share ko lang kung bakit malaki na yung binago ko sa dati kasi hinubog ako ng pagkakamali ko din eh. Tsaka ng mga rejection, husga. Kaya yun, marami ako natutunan sa buhay na gusto ko lang din i-share sa inyo para handa kayo sa mga pagdadaanan nyo din. Pero maganda na pagdaanan nyo rin yun. Kasi yun yung huhubog sa inyo, kagaya niyan, yung nararamdaman mo ngayon. Yan ang isang dahilan kung bakit gusto ko kayong mag-aral sa Coron. Pag nandun kayo sa Coron, magiging mahigpit ako sa inyo, pero magiging maluwag ako sa inyo. Maintindihan nyo din kung anong ibig sabihin nun.
Napaisip si ate dun ah.
<laughs> Ano? Pero ang ipapangako ko sa inyo, ay marami kayong matututunan. Ako naman nakakapaghintay dahil naunawaan ko naman yung tapusin muna yung elementary ni Kanasya.
Maraming bagay pa talaga ang gusto kong sabihin at matutunan nila. Gusto ko ring bumawi sa mga panahon na hindi nila ako nakakasama sa araw-araw. Kaya isa rin talaga sa unang dahilan kung bakit kami umuwi eh, para makasama ko saglit ang aking pamilya. Kaya napagdesisyonan na lang namin ni Chin na dito na lang muna kami sa bahay titigil habang nasa Batangas kami. At kung itatanong nyo naman kung bakit nga ako nakasimangot sa picture na yan, eh, hindi ko talaga kasi nagustuhan na bakit baga kailangan pa akong lipstickan para lang maging maganda ang kuha sa larawan. Simangutan ko nga.